May shop doon. Pa-check mo lang karburador. Ha? Wala ka pera? Pera dala eh, kawawa din eh. Sir, sino busy? XRM, nasiraan, hinila ko galing sa loob ng EPZA, wala daw pera. Check mo na lang yung carbs, ako na lang magbabayad. Para umandar lang, para makauwi ng Cavite City. So yun. Good afternoon. May nasiraan. So, nasiraan sa labas. Ganito, hilahin ko na lang papuntang Cavite City. Malapit lang naman ito eh. Siya, oh. Oh. Kaya, tali mo dito yan. Oh. May gas pa ba yan? Tali mo na lang. Saan ba pwede magtali?
Di ba pwede ba yung ganun yun na lang sa taas?
Hindi ako marunong magtulak.
Ah, di ba?
Mahirap magtulak, pre. Haba niyan, pre.
Oo, malaki.
Hinihila ko talaga yan pag may nakita ako, pre. Hinihila ko lang talaga yan. Ay, delikado. Punta sa electrical. Ayo.
Buti pauwi ka na rin, boss.
Hindi pa.
Oh, baka may lakad pa kayo.
Lakad, dyan ka lang. Ang bahala sa'yo. Huwag magagalit, pre, kasi rescue to, rescue. Ang delikado yun. Hindi na nakapasok sa akin.
Kahapon na nagkaganyan rin.
Ha?
Ulan.
Kahapon ng umaga, nagkaganyan din.
Oo, yung pagka-uwi ko kahapon,
Ah, talaga? Eh ano na, may problema na yung motor mo.
kaya nakapasok ako ngayon eh. Hindi pa naman ako nakakalabas ng karburador.
May problema na yung motor mo pagka ganyan.
Tama ba yung ginawa ko doon? Patay. Tali na lang, hirap pa ako. Sige lang.
Ikaw yung processor, no?
Ah?
Yung processor.
Ha?
Processor.
Sino?
Ikaw?
Andiyan lang sa kabila building.
Oo nga, nakikita nga kita eh.
Ayan o. Yee! Lalaki niyan. Bayad tayo dyan, bayad. Ay, thank you. Marunong ka ba sa hila? Yun. Right. Ah. Kasi nung nakaraan, nasiraan tayo. Wala masyadong tumigil sa atin. Eh tayo naman, pag nakakita tayo ng mga ganitong nasisiraan, eh, ano yan eh. Kumbaga, tulong mo yan sa kapwa mo rider eh. Hindi mo ramdam yan kung di ka nagmumotor. So, ang problema nito is Cavite City pa ang uwi na ito. Yan. Putol ba? Ito pinakamahirap yung makina, pero okay. Silip ko na rin eh, walang spark plug, may kuryente. So, mahirap magbaklas ng karburador. Okay. Oh. Parang nasa loob kami ng economic zone. Nasa loob kami ng EDSA. So, Mahirap lang ito pagka traffic. Nako, yun ang matindi. Kaya mahirap pag traffic, mahirap pag kurbada kasi. Tapos may apos, ang pinakamatindi sa lahat, par. Preno mo, preno mo, preno. Okay. Hila! Hinihila ko, pre, ha. Pre, pre. Okay. Kasi dyan, bawal dyan. Bawal maghila ng motor dyan kasi marami nakakarnap ng motor dyan. Ito yung pinakamahirap. Ito yung pinakamahirap. Putang na. Diretso na natin to ng Cavite City. Ay, wala akong gas. Di ba? Okay lang. Ayun. Sabi nga sa Cavite City to. Hanggang Arco siguro pwede. Hanggang Arco ng Cavite City. Welcome to Cavite City. Yun, di ba? <laughs> Respeto na po si Bano.
Ay, sugo! <laughs> Ay! Di pa ako nakakapasok talaga dyan. Masarap daw ang kainan dyan eh. Yeah, masarap ang kainan. <laughs> So good. Oh, ganda ng kayo dun oh. Ang kotse na to eh. 2 bars yung gas ko. Tayo dadaan sa underpass. Sa ilalim ng underpass. Oh my goodness. Ay, la. Okay, pipreno ka, pipreno ka. Huwag ka sumunod sa akin pag may humps. Ako ihila sa'yo. Okay. Okay. Kaya mahirap pag naghihila ka yung ganito. Okay. Tapos yung puro intersection. Ay, naka. Basic. Nasa Lipileta na tayo. Nakakaawa naman yun, magtutulak, di ba? Ang awa yung magtulak ka. Tigil natin ito pag may shop dito. May shop doon, no? May shop doon, no? May shop doon, no? May shop doon. Pa-check mo lang karburador.
Akong pera, boss?
Ha?
Wala akong pera.
Wala ka pera.
Pera ko?
Sige, dali mo doon. O, tanggalin mo na yung tali. Tanggalin mo na yung tali. Sige, sige, tanggalin mo lang yung tali. Papunta ako dito sa shop. Perang dala eh, kawawa din eh.
Sir, sino busy? XRM, nasiraan, hinila ko galing sa loob ng EPSA, wala daw pera. Check mo na lang yung carbs, ako na lang magbabayad. Para umandar lang, para makauwi ng Cavite City. Oh, one click lang. Sunog na yung spark plug. Putulan mo na to, mahaba masyado eh.
Putulan ko na lang mamaya.
Putulan mo na lang sa inyo mamaya pagdating. Spark plug lang.
Spark plug lang pala ang problema, no?
Oo, kailangan magdala ka ng spare tsaka yung pantanggal ng spark plug.
Oo, meron naman ako.
Meron ka, dala ka lagi ng spare. Mahirap yan pag inulan. Yan ang sakit ng carb.
Oo, pag naulan.
Pag abot ng ulan, yan ang sakit niyan.
Pag naulan nga, tagal minsan.
Yung sobrang sunog.
Tagal nga pag ano, pag naulan.
Marami akong tools doon. Maintenance ako sa building eh. Marami akong tools. Problema, wala tayong spare.
Salamat ah.
Huwag ka magpasalamat. Normal lang sa mga nakamotor yan. Saan ka trabaho?
Sa Danam.
Danam. Ano ba si ano? Yung naka R15.
Hindi ko alam kasi bago lang din ako.
Ah, bawal lang sa Danam. Ah, okay.
Ano pa lang ako, isang linggo pa lang mahigit.
So, ano trabaho doon? Technician.
Di ba, sa warehouse ko, dito man sa malapit sa Hayakawa. Yung dating Ipay.
Ah, yung sa may Hayakawa, dati pa yung harap.
Oo.
Ah, okay. Bago building. Ay, yung bagong ginagawa.
Bagong ginagawa.
Ah, okay.
Luma na rin ho yun eh. Tapos yung likod nun, wala na, ano pa, ginagawa pa.
Oo. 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 Buti na lang spark plug lang yung sira. So tayo na nagbayad ng spark plug para makatipid naman si boss. Kawawa naman. Hindi pa ata kumakain daw. <laughs> Kanina ka pa ba nagtutulak?
Kanina.
<laughs> Kawawa naman. So buti na lang merong shop dito yan. Oh. Iron Works.
120 na lang. Baka may barya ka dyan, boss. Wala kang barya.
Ha?
Walang barya.
Meron yata ako. Magkano ba yun?
120 lang.
120. Bibilang mo na ako tigpipiso ha.
Eh, okay lang.
Ito, meron. Mo?
Noel pa.
Noel.
Noel.
Banu. Banu TV. Yun, shout out sa kanya. Ulit na rescue natin na spark plug lang ang sira. Buti may shop. IL Works, we built to inspire. No? Sa may Noveleta lang to. San Jose yata to.
Maraming salamat kay pare.
San Jose.
Maraming salamat.
Sige lang, okay lang yan. No problem. Normal lang yan. Okay? So, yun lang. Naalala ko yung nasiraan ako nakaraan ba? Si Makoy, pinuntahan agad ako. Kaya yun, shout out sa'yo, Maxwell. Yun, so dito na lang. Peace. Boss.